Bansa na triple ang populasyon ng babae kaysa lalaki. Normal na at karamihan talaga sa mga bansa ay mas marami ang bilang ng mga lalaki. Nariyan ang India, China, Amerika at maging sa ating bansa. Ngunit mayroon namumukod tanging bansa sa Europa na kung saan lumobo ang bilang ng mga babae kaysa lalaki. Saan bansa ito? At bakit nagkaganito ang nangyari? Narito ang kwento. Ang Latvia ay matatagpuan sa Baltic Sea sa pagitan ng Estonia at Lithuania. Ang bansa na ito ay pinaliligiran ng mga beaches at malawak na kagubatan. Namumukadkad din ito sa medieval Old Town dahil sa makasaysayan nito. May populasyon na 1.92 billion as of 2019. Ang 40% niyan ay mga kalalakihan lamang. Mataas din ang porsyento ng mamamayan na may pinag-aralan, 99.98%. Meaning may mga pinag-aralan ang mga tao dito. Normal na mas maraming pinapanganak na lalaki dito, ngunit ang haba ng buhay ng mga kalalakihan ay mas mababa kaya sa mga kababaihan dahil pagtungtong pa lamang ng mga 30-40 years old, ang mga lalaking Latvian ay pumapanaw na sa normal na paraan at pumapanaw din dahil sa pagpapakamatay. Bakit? Dahil para sa mga lalaking Latvian, maipapakita lamang nila ang kanilang maskulinidad sa pamamagitan ng pag-iinom at paninigarilyo. Sa murang edad ay talamak na ang ganitong bisyo. Dahil dito, nawawala ang interes nila sa mas mahalagang gawain tulad ng pag-aaral. Sa mga unibersidad ay halos lumutang ang bilang ng mga babaeng estudyante, nagmistulang bulaklak ang mga kalalakihan na napapalibutan ng mga bubuyog. Kaya mas edukado ang mga babaeng Latvian kumpara sa lalaki. At dahil din sa kulang na edukasyon ng mga lalaking Latvian, kadalasan ang mga kababaihan doon ay pinipiling lumabas ng bansa upang maghanap ng mapapangasawa. Siyempre pa mga kaibigan, kung ikaw ay may pinag-aralan, kukuha ka ba ng mapapangasawang bukod sa kulang na sa edukasyon, eh lasenggero pa? Bukod pa doon, mas ninanais ng kababaihan na linangin ang karerang kinuha nila. Nang sakupin ng Soviet Union ang Latvia, ay nagsimula nang magpakita ng kakaibang pag-uugali ang mga kalalakihan doon. Dumagdag pa nang makuha nila ang kalayaan mula sa pagkakasakop na iyon, nagkaroon ng pagbabago tungo sa kapitalismong sistema, nahirapan pakibagayan ng mga kalalakihan doon ang sistema iyon. Dahil sa pagnanais na magkaroon ng pera, pag-iisip sa mga problema at pagnanais na magtagumpay ay dumadaan sa matindi depression ang mga kalalakihan dahilan para bawian ang sarili buhay. Ang bagay na ito ay mula sa pag-aaral na ginawa ng kanilang gobyerno. Lumalabas pa sa pag-aaral ng mga psychologist doon, mas matatag ang mga babaeng Latvian kumpara sa lalaki. Mas nakakayanan ng mga babae ang problema. Pumapasok pa din dito ang talamak na gawain ng mga lalaki.
Iyon ay ang pagiinom ng labis na kadalasan din nagreresulta sa aksidente habang nagmamaneho. Kaya kaibigan, kung nais mong mag-asawa ng ibang lahi, suhestyon ko sa'yo, piliin mo na ang babaeng Latvian. Dahil bukod sa may pinag-aralan na, e panigurado ikaw lang ang mamahalin dahil sabik na makakita ng kalalakihan at para makabuo ka din ng lahing Pilat, Pinoy Latvian. At dito na po nagtatapos ang paksang ito, naway nagustuhan at pusuan mo naman, kaibigan. Maraming salamat. PEACE!